Pakatutukan ngayong gabi. Episode 2 sa Ang Bahay ni Nanushka. Dito lang yan sa Cebu Ghost Hunters PH.
Magandang kilabot na gabi sa inyo, mga ka-hunters. Andito na naman tayo sa panibagong ghost hunting video ng Cebu Ghost Hunters PH. Andito ako ngayon, mga ka-hunters, sa Balamban, Cebu, kung saan nagkatayo ako ngayon dito sa isa sa mga killer na blind curves dito sa Balamban. Kung saan, mga ka-hunters, meron din ditong nakuna na isang trahedya na nakunan din ng FB Live. Dito kung saan ako nakaupo, mga ka-hunters, is meron na daw dalawang buhay ang nasawi na nakunan pa ng FB Live.
At mga ka-hunters, kung makikita natin ang bahay na to is naninirahan ang mga hindi pa natahimik na mga kaluluwa at kailangan na nila ng pansin at dasal.
At mga ka-hunters, tingnan natin kung matutulungan ba sila sa pamamagitan ng dasal.
At mga ka-hunters, gamit ang aming mga equipments na dala, tingnan natin kung magparamdam ba, magpakita, o baka mananakit na.
Mga ka-hunters, kayo ang maging silbing tenga at mata ng video na ito. At kasama ko ngayon, mga ka-hunters, ang nagbabalik na si Ka-Hunter.
Ka-Hunter Roy.
Ka-Hunter Mark.
At ako naman si Ka-Hunter Yan.
At kami ang Cebu Ghost Hunters PH.
Let's go.
Let's go. Ano po yung pangalan natin, sir?
Jacinto Nodilik. Taker ko ni Nenuska Cortez. Kuan limpyo siya ang mga tanom nire. Limpyo sa mga balay. Apit mo ko musim ko tuig. Ang akong nakaw nire, kanang mabata dihang magsidua. Yan, akong asawa nga ang bilyaran ni ang Nenuska nga di yatingkay ba murag nagnay nagduwa niya. Pag nga rin ako ay tao.
Motong i-chat ko ni Ma'am Nanuska nga ang imong mura magnay nagduwa sa imong madsungan, ma'am.
So sino po yung kasama ninyo nung gabi yun?
Kami lang akong asawa, ug akong mga anak.
So yung mga bata nyo natutulog na.
Tulog na. Ang ako king na hadlokan katong katinguan kanang naga ning matay ubos nga mga itabang nga masigilan nga tabang maglakaw siya nga
Naririnig niyo yung yapak ng mga paa?
Managhoy.
Oh. Mga ka-hunters, meron tayong bagong i-explain ngayon, bagong ipapakilala na protection sa harm, sa mga elemento, sa demonic presence. Ito ay kailangang ilagay dito sa ating tagiliran. Yan. Tali natin yan dyan. Para maproteksyonan tayo sa mga hindi natin nakikita. Lalong-lalo na mga demonic presence. Yan. Lagay lang natin yan dyan. So yun mga ka-hunters, nakabit na. Okay na. So we are protected. At the same time, we will start doing prayer. So our Father, who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as in heaven. Give us today our daily bread and forgive us our sins as we forgive those who have sins against us. Bring us to test, but deliver us from evil. Lord God, protect us. Lord, through this exploration, ghost hunting exploration, Lord, ikaw na po magabay sa amin, Lord. Ikaw na po, ibuhos niyo po yung Holy Spirit po sa amin. Kung sino man ang nandito sa loob, gagawin itong investigation na to para mapatunayan kung ano man meron dito sa loob ng pamamahay na ito, sa lugar na ito. In Jesus we pray. Amen. So ngayon kasama natin si Ma'am Nanushka. Ma'am, magandang gabi po sa inyo.
Good evening.
Oh, nanglalamig na si Ma'am Nanushka. Kasi si Entoy kanina, pag after ng mga katanungan natin sa kanya, tumindig yung mga balahibo niya. So si Ma'am din, bago lang, bago lang, tumindig yung balahibo. So possible, binabantayan lang tayo. So, nandito. Kanina din, di ba si Mark?
Hindi ba to?
Meron nakita.
Binato. Binato ako doon kanina.
At saka meron kang nakita.
Then,
May nahagip ako dyan. Dyan sa pangatlong puno.
Kahoy.
Si Roy din kanina. May
nilabit ako.
Parang dumaan siya.
Ma'am, totoo pala talaga, ma'am.
Yes.
So yun mga ka-hunters, kayo ang maging silbing mata, tsaka tenga. So si ma'am is sasamahan niya tayo sa mga, yes, sa mga paranormal activities.
Ako tour guide. Let's go. Taas. Taas tayo.
Ito, meron din tayo dito ngayon mga ka-hunters. Papasalamat tayo kay Ma'am Nanushka dahil nagbigay siya ng isang exorcism salt. Pwede rin nating magamit kung sino man mga elemento o demonyo na nasa paligid lang at pwede nating itaboy gamit ang exorcism salt na ito.
Lamig na hangin.
Ilang?
Dito, sa gabi, when we're ready to go to bed, dito ako nakaupo. Facing the mountains, naninigarilyo. May mga tumatakbo-takbo <laughs> dito.
So yun yun sinasabi ni
Intoy?
Intoy. Oh.
Na mga bata.
Oh, may tumatakbo dito.
Oh, nung wala na kami, kasi dito kami nabagyo, no? Umuwi kami sa city, hindi na ako nakabalik. So sila ang tumira dito, yung mga bata na sinasabi ni Intoy at saka yung mga anak niya na may mga batang tumatakbo dito.
Ah, okay.
Yung naaamoy natin, yung sinasabi ko kanina na merong, oh, yes.
Amoy bulaklak talaga.
Merong lost soul. Yun, Kader.
Parang ano, parang sampagita yung
Merong lost soul. Gusto mo bang makipag-communicate? Gamit ang itong EMF namin. Pwede ka makipag-communicate. Ikaw ba tong nagpaparamdam ngayon na nangangamoy bulaklak?
meron talaga.
Hindi
Dito banda, dito banda.
ka masyadong nakikipag-communicate. Sige, makipag-communicate ka. Ikaw ba to? Ikaw ba to nandito ngayon? Pwede mong gamitin to para makipag-communicate sa amin.
Yung asin be. Ako magdala.
Dito banda.
Yan. Sige, hindi ko hahawakan ha.
Kayo nga dito tatayo. Maamoy nyo dyan.
May mga experience ba kayong katatakutan sa rooms ninyo?
Yeah, it's like somebody's always staring at you.
Saang lugar ng...
Yeah, we can go inside.
Sa loob, okay.
Buong upos.
Yeah.
Isa ni Garillo.
I have no idea.
Si ma'am.
Wala pa, oy, wala pa.
Ah, wala pa din.
Hindi pa ako nanigarilyo.
Amoy ano?
So, when you hear, parang dito galing. Oh, dili ko molingkod. Nya mag-atubang ko dito, manigarilyo. Ana diha murag na magdagandagan. Paspas kayo, zoom, zoom.
Bahong upos dir. Doon na bahong upos.
So,
May kasama ba kami dito? Dito daw, meron daw nagpapakita kay ma'am dito sa bintana.
Gusto na.
Gusto mo ba makipag-communicate?
Meron bang gusto makipag-communicate dyan? Para makipag-communicate yung mga spirito sa atin. So, yung ginagamit niya is yung radio frequency. So, minsan may lumalabas na parang music, yung parang ganun. Pero may pumapasok talaga. Lalong-lalo na itong ghost tube. Nakita ko to sa ano, sa mga gustong makita nyo to sa Play Store. Napakaganda ng review nito. Meron tayong ginagamit dati, pero nawala siya sa Play Store. So ito, nakita ko yung review niya. Also, other countries is using this one. Like mga foreigner. Yun, parang ganun. Malakas yung frequency. Pero may pumapasok talaga na noise. Parang tumutugma sa mga question natin. So dito mga ka-hunter is dito yung mga nafe-feel natin malakas yung enerhiya dito. Ayan, magkikipag-communicate tayo na nakapatay yung ilaw. Ayan. Nakapatay yung ilaw, yan. So, dito sa harap niyan, mga hunters, dyan yung wow.
Yung isa. Umila yung isa. Meron.
Okay.
Oh, Naman.
Yeah. Confirm, confirm.
Ma'am, dito ma'am.
Yep, I know. Sige, go. The other one too.
Yan, kahit saan dyan, ng mga equipments namin. Pwede mong gamitin yan. Meron ka bang gustong sabihin?
Isa.
Okay, lilipat kami.
Sino ba ang gumalaw sa flashball ni Ka-Hunter LG? Ito ba'y ligaw na kaluluwa, elemento o baka demonyo? Magparamdam pa kaya o magpakita? Abangan sa susunod na kabanata ng video na ito sa part 2 ng Ang Bahay ni Nanushka. Tutok lang kayo mga ka-hunters at sigurado akong meron pa kayong maaabangan na makatindig balahibong eksena. Dito lang yan sa Cebu Ghost Hunters PH.